Hello, good morning mga kapaps. For today's videos mga kapaps ay pupunta po ako doon sa aking taniman ng kalabasa. Maglagay po tayo ng compost manure na galing po sa chicken manure, yung galing sa manok na compost. So nakapag-abono ako kahapon, March 23. Kahapon, March 23, naglagay po ako ng abono. So ngayon, alas 9 na umaga. So tinanghali po tayo. Ayan yung aking garden. So maglagay po ako ng compost manure mga kapaps sa aking tanim na kalabasa ngayong March 24, Sunday. So samahan niyo ako mga kapaps at maglalagay po tayo ng compost manure po doon sa aking tanim na kalabasa. Nasa ilang days pa lang yung aking kalabasa na yon. Ika 15 days na ng tanim ko na kalabasa mga kapaps. So ayan yung kubo ko mga kapaps. <laughs> So tinanghali po tayo, tsaka ito po yung tanim ko na mga ampalaya. So nag-harvest ako kahapon. Nakakuha po ako ng sakto lang. <laughs> Ayan mga kapaps. So ayan ang bunga ng aking ampalaya. So mga maliliit na lang yung natira kasi hinarbisan ko na ito kahapon, Sabado, March 23. So ngayon mga kapaps, maglalagay po tayo ng compost, yung chicken manure sa ating tanim na kalabasa. Nasa 15 days na. So ito yung aking mga sili mga kapaps, oh. May luto na. Ayan, oh, may hinog na ang aking tanim na sili. Dito po yan sa ilalim ng aking tanim na ampalaya mga kapaps. So samahan niyo ako mga kapaps. Maglagay po tayo ng compost sa tanim ko na kalabasa dito. Yung sitaw ko mga kapaps, so ayan, may mga bunga na. Namumunga na yung aking sitaw mga kapaps na tanim. Ayan siya, oh. Ayan, kahit mainit. Ayan, namumunga na yung sitaw ko mga kapaps. Kahit mainit. So laban-laban lang. Tiyagaan na lang to sa pagdidilig mga kapaps. So ito nga yung tanim ko mga kapaps na kalabasa. Kahit ayan oh. Tingnan nyo mga kapaps, malaki na. Ayan, 15 days. At saka ito na siya. Pero iba malalaki na talaga. So magaganda, matataba na. Ayan. So kanina nakapaglagay na ako dito ng compost na chicken manure. So ito siya. Ayan siya mga kapaps. So kaabono ko lang kahapon. So mag-apply na naman tayo ng compost. Pati doon sa kabila mga kapaps. Ayan oh. Sa sako doon sa kabila mayroon din tayong tanim doon na kalabasa mga kapaps. At saka papaya. So tiyagaan na lang dito sa probinsya, sa bukid mga kapaps.
Ito yung ating kalabasa, nasa 15 days. Ayan oh. Ayan, kaabono ko lang kahapon. At saka mayroon din itong compost mga kapaps na galing po sa compost na galing po sa diyami ng palay. Ayan. So ngayon maglalagay pa po tayo ng compost manure na galing naman sa manok. So ayan sa sako mga kapaps. So tara, samahan nyo ako mga kapaps. Maglagay po tayo ng compost dito sa aking taniman na papaya. Ay, kalabasa bala mga kapaps. So meron din tayo dito mga papaya na tanim. Ayan oh. Meron, tinaniman ko ng papaya to mga kapaps. So na-alternate ko kalabasa, papaya, kalabasa, papaya kasi sayang yung ano eh, yung space, kaya nagtanim ako dito ng papaya. So mahigit nasa 200 plus na puno na papaya din yung naitanim natin ngayong March. Nasa ano pa lang itong papaya ko na tanim. 14 days. Saka yung doon ko sa kabila medyo malaki na. Yung doon sa kabila, yung papaya ko doon nasa 100 plus ata yon. 1 month and 10 days na yung papaya ko. So malaki na sa mga kapaps. So ito mga 3 months siguro mamunga na yon. So laban-laban lang sa init, kahit grabe ang init mga kapaps. Laban tayo sa init. Huwag tayo manghinayang. Yan, grabe na, tuyong-tuyo na yung lupa dito, pero maganda pa rin yung tubo ng tanim ko. Kasi nga umaga at hapon dilig tayo. Mano-mano po tayo nagdidilig mga kapaps. So samahan niyo ako mga kapaps, maglagay po tayo ng compost. So ito sa mga kapaps, yung ating compost na chicken manure. Ayan. So ilagay natin sa ating kalabasa mga kapaps. Ayan, samahan niyo ako mga kapaps. Wala kasi tayong cameraman. Ayan, lagyan natin to ng compost. Ayan. Kamera ko, hawak ko. <laughs> Ayan mga kapaps, lagay tayo ng compost kasi nag-abono ko kahapon eh. Kasi 15 days na tong ating kalabasa. So laban-laban lang mga kapaps. So ayan yung mga kalabasa ko. Ayan. So magaganda pa rin kahit grabe yung init. Bitak-bitak na yung lupa mga kapaps oh. Ayan. Bitak-bitak na yung lupa sa init, pero yung tanim natin lumalaban pa rin sa init mga kapaps. Pati dun, ayan dun sa kabila oh. Ayan. Meron din tayo nung sa sako, ice compost din nyo po yan. Compost na chicken manure. Ilalagay din natin dyan. Meron din tayong kalabasa dyan. At saka papaya. So ayan oh, maganda yung kalabasa natin. Kaya hindi na natin pwede pabayaan ito mga kapaps. Sayang. Maglabanan natin yung init.
Kaya lang ang problema dito sa aming mga farmers mga kapaps is pag namunga na yung tanim namin, naku, napakamura yung bilihan. Pero yung mga fertilizer na ginagamit namin ay napakamahal. Ayan, lagyan natin to ng ayan. Kasi hirap kasi pag wala kang tagahawak ng kamera eh. Kaya nag-iisa lang tayo eh. Solo-solo. Yung sitaw natin oh, may mga bunga na. So, kahit mainit pero magaganda pa rin. Yan. Kasi lagi po tayong nagdidilig. So, ito yung compost. Ayan. Kada puno isang ano lang nito, isang puno isang ganito lang na compost yung nilalagay natin. Ay baka ma-short tayo. Pag sobra, idagdag natin. Ayan siya. Laban-laban tayo sa init lang mga kapaps. Kahit mainit. Ayan. Sayang kasi pag hindi mo inalagaan ito eh. Pinapaguran na natin ito mga kapaps. Kaya tiyagaan na lang ito. Kaya yung kalabasa ko, kalabasa, magsikap-sikap din. At bigyan niyo ako ng maraming bunga. Ganyan lang ang simple buhay sa probinsya mga kapaps. Ayan, maglagay po tayo ng compost sa ating kalabasa. Ayan. So mamayang hapon magdidilig na naman tayo. Ay, hinira na ng manok ko ito. Ayan, sige lang. Ayan. Meron din itong compost mga kapaps. Ayan o. Compost na galing sa diami ng palay. Dagdagan natin ng compost na galing din sa manok. Dagdagan natin to. Ayan.
Yung iba ko kasi, liit kasi ng dahon kasi sinira ito ng mga sisiw ko eh, yung manok eh. Kinuskos nila eh. Pero buti na lang nabuhay pa rin. Lagyan na lang natin ng compost. So tiyagaan lang talaga ito mga kapaps. Diskarte. Tiyaga at diskarte. So maganda magtanim. Parang naano ko na ngayon ay masarap magtanim pag nakita mo na maganda yung mga tanim mo. Saka maraming bunga. Yung sitaw ko mga kapaps, oh, maraming bunga. Maliliit pa. Ayan. Kasi nga lagi natin dilig. Tapos maglaga apply ng abono. So mamayang hapon mga kapaps, mag-spray pa tayo dyan ng pulyar. Pulyar na naman natin. Kasi marami na siyang bulak yung ating sitaw para malabanan na yung init. So dito tiyagaan lang mga kapaps. Tiyagaan at pagmamahal sa tanim. So yan lang mga kapaps. At so mga kapaps, tapos na tayo maglagay ng compost manure dito sa ating kalabasa. So yung natira natin doon na lang sa kabila. So maya maya na yan mga kapaps, mamaya nga maghapon na naman kasi mag-ano pa tayo, magluto pa po tayo ng ulam kasi tanghali na. So dito mga kapaps, tapos na tayo maglagay ng compost manure, chicken manure na compost dito sa ating kalabasa. So ito siya, oh. Yan, chicken manure na compost. So ayan yung kalabasa natin mga kapaps. So 15 days na at maganda yung tubo kasi kalalagay lang natin ng abono kahapon at hapon. So ngayon, March 24, ayan, Sunday, naglagay na naman tayo ng compost manure mga kapaps. Pero dati na ito, pagtanim ko, mayroon isang compost na galing sa diyami ng palay. So mga kapaps, tapos na tayo magluto pa tayo ng ulam mga kapaps. So hanggang dito na lang yung ating video muna mga kapaps. At maraming salamat. And God bless po. God bless sa inyong lahat mga kapaps. So parang uulan. Ayan, medyo makulimlim. Sana nga bumagsak tong ulan kasi grabe na talaga yung bitak ng lupa dito sa amin sa probinsya. So mga kapaps, bye bye mga kapaps and God bless. At ingat po tayong lahat mga kapaps. So bye bye.